Magandang araw sa ating lahat. Ang isang holistic, intuitive na diskarte sa kalusugan, kasaganaan, at kaligayahan ay matatagpuan sa aklat na The Power of No, 2014 na, upang magkaroon ng lakas na magsabi ng oo sa mga bagay na nagdudulot sa iyo ng kagalakan, humindi sa mga bagay na nagpapabagal sa iyo, at saktan ka. Si James Altucher, ang may akda ay isang negosyante, kampiyon ng chess, espiritual na guro, at may akda ng 12 aklat, kabilang ang mga bestseller na Choose Yourself and I Was Blind But Now I See. Si Claudia Azula Altucher ay isang guro sa espiritualidad, yoga, at pagmumuni-muni pati na rin isang may akda. Bukod pa rito, 21 mga bagay na dapat isaalang-alang bago magsimula ng Ashtanga Yoga practice ang kanyang aklat. Nakarating na ba kayo sa isang sitwasyon kung saan may humihiling sa iyo ng isang bagay at alam mong dapat mong tumanggi, ngunit hindi mo magawa? Maaaring ito na ang huling pagkakataon na hiniling sa iyo ng isang kaibigan na magpinta ng kusina habang nag-aaral ka o kapag kailangan mong utusan ang iyong amo na laging nanunuya. Ang katotohanan ng bagay ay lahat tayo ay nasa ganoong sitwasyon, at ang isa sa pinakamagagandang damdamin na maaaring ilarawan ay ang pag-aaral kung paano sakupin ang mga sandaling iyon at simpleng sabihing hindi. Gayunpaman, ang buod na ito ay nagpapatuloy ng isang hakbang. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapahayag ng hindi sa isang partikular na pangyayari, ito rin ay tungkol sa pagpapahayag ng hindi sa kakulangan, at sa hindi kinakailangang kaguluhan. Nauuwi ang lahat sa pagtanggi sa mga bagay na nakakasakit sa iyo. Sa huli, magiging simple para sa iyo na sabihin ang oo sa iyong sarili kung matututo ka hindi lamang kung paano magsabi ng hindi kundi pati na rin ang kapangyarihan ng pagsasabi ng hindi. Matututuhan mo kung paano tumanggap ng higit pang katahimikan sa iyong buhay sa buod na ito. Ang mga dahilan kung bakit maaaring baguhin ng isang bookstore ang iyong kinabukasan, kung ano ang pagkain ng pasasalamat, at ang unang pangunahing ideya ay ang tunay na pag-ibig at kalusugan ay nagmumula sa pagsasabi ng hindi sa masamang relasyon. Alam nating lahat na ang ilang mga bagay ay dapat gawin ng mas madalas kaysa sa iba, ngunit sa huli, ang lahat ay nakasalalay sa mga pagpipilian na ginagawa natin araw-araw. Madaling mahuli sa mga sitwasyong mas gugustuhin mong iwasan o huwag pansinin ang iyong kapakanan kapag nahaharap sa mga pagpipiliang ito. Ngunit dapat mong piliin ang buhay kung nais mong sulitin ito. Upang piliin ang buhay, dapat kang umiwas sa paggawa ng mga bagay tulad ng paninigarilyo o pagkain ng hindi maganda. Pipiliin mo ang buhay sa pamamagitan ng hindi pagkain ng mga masasamang pagkain o paninigarilyo, pagbabawas ng iyong panganib na magkaroon ng sakit sa puso at pagkamatay ng kanser sa baga. Alisin ang mga taong masama sa iyo at mapang-abuso sa iyong sarili ay isa pang paraan upang piliin ang buhay.
Sabihin ang hindi sa mga taong nagpapadama sa iyo na nagkasala o natatakot o nag-aalis ng iyong positibong enerhiya. Nagbibigay ito ng mga mapagkukunan tulad ng iyong oras at lakas na magagamit mo upang matulungan ang iyong mga pinakamalapit na kaibigan. Gayunpaman, paano mo matutukoy kung sino ang kabilang sa iyong panloob na bilog? Tutulungan ka ng pagsasanay na ito sa pagtukoy nito. Gumawa ng isang listahan ng lahat ng kausap mo nang hindi bababa sa 5 beses sa isang linggo. Pagkatapos, sa isang sukat mula 1 hanggang 10, na may 10 ang pinakamahusay, i-rate kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa mga pagtatagpo na ito. Sa pamamagitan ng paggugol ng mas maraming oras sa mga taong niraranggo mo na mas mataas sa 8, maaari kang magsimulang tumutok sa kanila. Bawasan ang dami ng oras na ginugugol mo sa iba sa iyong listahan, at panatilihin ang isang karagdagang distansya mula sa mga nakararanggo sa ibaba ng 5. Ang pagsisimula sa pagsabi ng hindi ay maaaring mangailangan sa iyo na malampasan ang mga mapanirang pattern ng pag-uugali, tulad ng maaaring mahirap sa una na ilayo ang iyong sarili sa mga ganitong uri ng tao. Claudia, kunin ang isa sa mga may akda, palagi niyang hinahabol ang mga lalaking hindi available. Sa pinakamatinding senaryo, sa kabila ng 4 na beses pa lang niyang nakilala, hinabol niya ang isang tao sa loob ng halos 2 taon, sa paniniwalang mahal niya ito. Sinimulan niyang tumanggi sa partikular na lalaking ito at sa kanyang pagkagumon sa sandaling napagtanto niya na siya ay gumon sa hindi natutupad na pag-ibig. Sumali siya sa isang grupo ng suporta upang tumanggi sa kanyang pagkagumon at maghanda para sa isang tunay na relasyon batay sa pagmamahal, karangalan, at paggalang. Mahigit 5 taon na silang kasal ng kanyang asawa. Ang pangalawang pangunahing ideya ay na maaari mong sundin ang iyong mga pangarap kung sasabihin mong hindi sa kung ano ang inaasahan ng ibang tao sa iyo. Have you at any point pondered in a venture, ako ba talaga ito? O tinatawanan ko lang ang mga hangal na biro ng aking amo para pasayahin siya? Maaaring ganoon din ang naramdaman mo sa isa sa iyong mga karelasyon. Oras na para ihinto ang paggamit ng iyong assertive no para sa mga bagay na ayaw mong gawin. Maaari mong simulan na hindi gusto ang taong sinusubukan mong pasayahin o kung ano ang iyong ginagawa para sa kanya kung patuloy kang gagawa ng mga bagay na hindi mo gustong gawin at binabalewala ang kung ano ang talagang gusto mo. Ang paninindigan ay hindi lamang nakakatulong sa iyo na maiwasan ang hindi kasiyasyang paggawa ng mga bagay na hindi mo gusto, ngunit maaari rin itong pigilan ang ibang tao na hindi makaramdam ng sama ng loob sa pagpapagawa sa iyo ng mga bagay na hindi mo gustong gawin. Isipin ang huling pagkakataong may tumulong sa iyo kahit na alam mong hindi nila gusto, marahil ay pinipintura nila ang iyong bahay o binabantayan ang iyong mga anak.
Talaga bang pinahahalagahan mo ang kanilang tulong? O nadama mo lang na ikaw ay isang pasanin? Hindi mo kailangang matugunan ang mga kinakailangan ng ibang tao. Ikaw ay isahan, pumili ng storyline na nakakatugon sa iyong mga individual na pangangailangan at kagustuhan. Huwag kang mag-college kung ayaw mo. Sa halip, sundin ang iyong mga interes at pandayin ang iyong sariling landas. Ang pagpunta sa isang bookshop at paghahanap ng mga aklat na interesado ka ay isang paraan upang matukoy ang tamang landas. Kung palagi kang naakit sa mga libro tungkol sa disenyo ng coffee table, maaaring gusto mong mag-aral ng arkitektura o disenyong pang-industriya. Sabay-sabay mong tataas ang iyong mental muscle at ang iyong appeal sa ibang tao kapag sinimulan mong tuklasin ang iyong mga interes at pakikinig sa mga personal na hilig na ito. Naaalala mo ba ang huling pagkakataon na may nagsalita ng madamdamin tungkol sa isang bagay? Nakakaakit ang pasyon. At ang mga tao ay mas malamang na magtiwala sa iyo at kung ano ang iyong sasabihin at masiyahan sa iyong kumpanya kapag mas gusto ka nila. Ang ikatlong pangunahing ideya ay ang pagsasabi ng hindi sa ingay at kakulangan ay humahantong sa katahimikan at kasaganaan. Tila gusto ng lahat ng higit pa sa lahat sa mga araw na ito, mas maraming pagkain, mas maraming pera, mas maraming chismis. Ang pagnanais na iyon ay pinasigla ng isang aktwal na kakulangan ng mga mapagkukunan para sa karamihan ng kasaysayan ng tao. Kahit na ang karamihan sa mga mapagkukunan ay hindi na mahirap makuha, mayroon pa rin tayong mentality ng kakulangan mula sa ating nakaraan. Kapag humindi ka sa kakapusan, nakatuon ka sa kasaganaan sa iyong paligid kaysa sa kung ano ang kulang. Ang pagbibilang ng iyong mga pagpapala o kahit na isang bagay na hindi gaanong mahalaga tulad ng mga sasakyan sa isang masikip na trapiko ay isang paraan upang tumuon sa kasaganaan. Ang simpleng pagkilala na may nakikitang kakulangan ng kakapusan sa ating buhay ang pinakamahalagang bagay. Gayunpaman, bakit dapat mong unahin ang kasaganaan kaysa sa kakapusan? Mapapabuti mo rin ang iyong buhay sa pamamagitan ng pagtutok sa kasaganaan. Ito ay iba sa pagiging maasahin sa mabuti at nakikita ang salamin bilang kalahating puno. Sa halip, naiintindihan mo na mayroong maraming tubig na hindi ka ipapasa dahil sa uhaw at dapat kang magpasalamat sa tubig. Gayun din, dapat mong tumanggi sa ingay na anumang bagay na nagpapahirap sa iyong maging mapayapa sa iyong sarili at sa universo. Ang layunin ay katahimikan sa halip na ingay. Subukang bigyang pansin ang ingay sa loob at labas mo, tulad ng pagkabalisa o panghihinayang mga kaisipan o nakakaalarmang mga ulat ng balita. Halimbawa, ang balita ng pag-crash ng eroplano ay maaaring magdulot sa iyo ng pagkabalisa tungkol sa iyong susunod na araw na paglipad. I-off lang ang telebisyon at iwasang panoorin ang 2 oras na dokumentaryo tungkol sa mga panganib ng paglipad kung gusto mong maging mas komportable.
Ang katahimikan ay hindi lamang nagbibigay daan sa iyo na makinig ng may bukas na puso ngunit nagtataguyod din ng mas kalmadong kalagayan ng kaisipan. Subukang ibigay ang iyong buong atensyon sa lahat ng tao sa paligid mo sa isang buong araw, kabilang ang cashier sa supermarket at ang waiter sa hapunan, bilang isang paraan upang maisagawa ito. Manahimik ka sa kanila para maramdaman mo na binibigyang pansin mo sila. Hindi mo makakalimutan ang pagmumukha ng isang malungkot na tao kapag nakakita sila ng isang tao sa unang pagkakataon sa isang araw. Ang pang-apat na pangunahing ideya ay ang pag-aaral na magsabi ng hindi ay nagbibigay daan sa iyong sabihing oo. Sa nakaraang buod, nakita namin kung paano maaaring gumawa ng malaking pagbabago sa iyong buhay ang pagsasabi ng hindi sa mga tamang bagay. Maaari mong sabihin na ang salitang hindi ay may sariling kapangyarihan sa isang paraan. Gaya ng nakita natin, may tatlong bahagi ang kapangyarihang ito ng hindi: pag-unawa, ang kakayahang kilalanin ang kasaganaan sa buhay ng isang tao, pakikiramay, ang pundasyon ng pakikinig ng may bukas na puso, at kalusugan. Gayunpaman, maaaring mahirap gawin ang tatlong aspetong ito. Sa kabutihang palad, ang pagpapakita ng pasasalamat ay makakatulong sa iyo sa pagpapanatili ng iyong pangako sa kapangyarihan ng no. Magsimula sa pamamagitan ng paglilista ng lahat ng iyong mga issue, tulad ng isang kasosyo sa pagdaraya, maingay na partido sa iyong kapitbahayan, o isang walang tigil na paghahanap ng trabaho. Susunod, ilista ang lahat ng positibong aspeto ng iyong buhay, tulad ng pagkuha ng sariwang hangin at pagkakaroon ng bubong sa iyong ulo. Pagkatapos ay magdieta ng pasasalamat, isaalang-alang ang 10 bagay na pinasasalamatan mo tuwing umaga. Magagawa mong tumanggi sa mga masasamang bagay sa iyong buhay at mas makapag-concentrate sa mga magagandang bagay. Kakailanganin mong isali ang lahat ng iyong apat na katawan upang masulit ang kapangyarihan ng hindi, ang mental, emosyonal, espiritual, at pisikal na aspeto ng buhay. Subukang gamitin ang alien na paraan upang pagsilbihan at pangalagaan ang lahat ng apat na katawan. Isipin na ikaw ay isang espesyal na ahente mula sa ibang planeta sa isang misyon upang iligtas ang mga buhay. Gayunpaman, upang makamit ang iyong layunin, kailangan mong pansamantalang magkaroon ng katawan ng tao. Lubos mong nababatid ang mga kinakailangan ng katawan sa unang umaga sa iyong bagong katawan, isang berdeng smoothie, kaunting pag-ehersisyo sa pag-iisip o pisikal, o marahil isang solusyon sa isang problema na nagbibigay ng labis na stress sa iyo. Nagiging malinaw ang iyong layunin sa impormasyong ito. Kunin ang smoothie at magnilay-nilay sandali, tumakbo, magbasa ng libro, o lutasin ang problema. Sa kalaunan, gamit ang force of no, mas magiging handa kang magpahayag ng oo sa iyong sarili.
Magniningning ka, mamahalin, at magiging masaya sa mga bagay na nagawa mo para sa mundo. Sa konklusyon, ang pangunahing punto ng aklat na ito ay pumunta tayo sa hindi mabilang na mga pagpipilian araw-araw na radikal na nakakaapekto sa ating buhay. Upang makamit ang kalusugan, kasaganaan, at kaligayahan, dapat tayong matutong tumanggi sa mga bagay na nakakapinsala sa atin. Inirerekomendang karagdagang pagbabasa, ang Choose Yourself ni James Altucher, ay nagpapaliwanag na pagkatapos ng pandaigdigang krisis sa ekonomiya noong 2008, hindi ka na makapaghintay na mapili, dapat kang gumawa ng iyong sariling desisyon. Sa pamamagitan ng muling pagkuha ng kontrol sa iyong mga layunin at pangarap, dapat mong tanggapin ang buong responsibilidad para sa iyong sariling kaligayahan at tagumpay. Ang aklat ay nagbibigay sa iyo ng mga tuol at epektibong pamamaraan upang mapanatili ang iyong pisikal, mental, emosyonal, at espiritual na kalusugan para sa layuning ito. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. God bless po.